Magandang buhay, Pilipinas! Kayo ay nanonood ng Agriculture Challenges, Keeping Determination. Ngayong araw, may makakasama tayo na magbabahagi ng kanyang kwentong magsasaka. Siya ay si Ginoong Gili.
Ah.
Magandang umaga po sa inyo. Salamat po sa pagpayag ninyong paunlakan ang aming interview.
Ano po yung pagtigil po sa inyo?
Kwentuhan po natin ang iyong buhay bilang isang magsasaka. Gaano na po kayo katagal bilang magsasaka?
Siguro mga dalawampung taon. Dalawampung
Ano po ang pinakamalaking hamon sa loob ng mga taong iyan?
ah, ma mahal ang mga pataba sa lupa. Wala ang maliit lang ang mga pananim sa loob ng aming
Paano niyo po ito nalampasan?
sa aking pagsasaka.
Opo.
Ah, siguro pagsisikap, pagtiyaga, ah, palaging palaging nasa mabuting pamaraan upang malampasan pa ang hamon sa buhay magsasaka.
Ano bang uri na pananim ang inyong tinatanim?
Una, mais. Pangalawa, palay. Tatlo, mga gulay. Tatlong uri ng mga pananim.
Ano naman po pamaraan ang iyong ginagamit sa iyong pagsasaka?
Una, ang preparasyon, pag, pag-araro, pag-supply, pag-spray ng damo para preparado siya sa pagdating ng pananim.
Maaari po ba kayo magbigay ng payo sa mga kabataang nais um, pumasok bilang magsasaka?
Uh, una sa lahat, uh, gusto kong sabi sa inyo na kailangan yung mga maibaliwala sa mga kabataan ngayon yung buhay magsasaka kasi sabi nila ang pagsasaka ay isang pamamaraan para mabuhay ang ating uh, bayan at pasuportado sa uh, sa mga tao na palaging laging hindi lang sila na tinataka ng mga
Sa muli, maraming salamat po sa pagbibigay ng kaalaman sa amin ng iyong buhay magsasaka.
Maraming salamat po sa pag sa akin. Ako panayam. Masaya po malaking sa hamon sa magsasaka. Kayo po ay nagbigay ng time para pa maipahayag ang mga mga
Sa inyong nakikita, ang pagsasaka ay malaking bahagi sa ating buhay dahil dito natin kinukuha ang mga pagkain kinukonsumo natin sa pang-araw-araw.